Tapos yung mga begonia na yan, tinanggal ko dun sa mga six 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 six. Ay! Oh my God! Bumagsak! Ay! Hello everyone! Welcome back to our channel! Ayan, sumisigaw tayo. Oops! May butas na pala yun. Kakaligo ko lang. Ang lakas ng ulan! Naririnig nyo ba ako? Ang lakas ng ulan, guys! Nababasa yung aking ano dito. Kaya malago to si ano eh. Pangalan niyan, si Darlie Sunshine. Palagi siya nauulanan. Nire-arrange ko yan, guys eh. Tingnan nyo. Ang lakas ng ulan, oh. Uy, tingnan natin yung ano. Ay, buti na lang yung mga inilagay ko doon na Mendoza. Ayan, oh. Hindi siya tapat na tapat nung tulo. Dito pala sa loob yung tulo. Ito, patay na to. Ayun, oh, sa labas. Nauulanan sila. Hindi pa ako nakapagdilig dyan. Actually, dapat magdidilig na ako ngayon. And pagpasensyaan nyo na yung buhok ko. Basa. Kakaano ko lang. Kaka... linis. Ay, kakaligo. Yan, lagay ko lang to. Walang laman. Look naman sa ating mga hoya. Ayan yung ano niyan, itsura pag malakas ang ulan. Well, yung nandito kasi, hindi yan nauulanan before. Pero, naulanan na ngayon dahil inalis ko yung naka, mga nakapatong dito. And so far, magugustuhan nila yan. Ayan o, tignan nyo naman. Hindi ko pa sila nare-repot ha. Eto mga to. Kasi, ano, um, wala pa ako nung coco peat. Alisin na natin yung takip nito. Ayan, tinatakpan ko sila guys kasi, ano, para lumabas or, alam nyo yon, yung lumabas yung bagong dahon. Yon, inaano ko siya, um, ina-I C U kumbaga. Pero yung I C U na ginawa ko, hindi ko na siya inaalis sa area nila. Eh, naririnig nyo yon? Kulog guys. Kumukulog. Uy, may bagong dahon na ulit oh. Yan, tanggalin na kaya natin yan. Ulan na ulan yung ating mga begonia dito. Etong si Fireworks pala, hindi ko alam kung nasabi ko sa inyo, nala-, nalusaw siya. Yung unang-unang bili ko, nalusaw, kaya bumili ako ng panibago. Siguro, ano, three weeks na to sa akin. Ito. Three weeks, yeah, mga three weeks na to sa akin. Tapos, ito yung mga binili ko pa rin before. Uy! Malungkot yung aking isang favorite. Hindi siya nauulanan siguro, kaya ganun eh. Wait.
Iurong ko muna to. Ang happy ko ngayon, naulanan sila. Ayan. Ngayon ko lang napansin yan ah. O, dito ka muna. Favorite pa naman kita. Hindi mo talaga maintindihan yung ibang begonia, no? Minsan, ano, ah, malungkot sila bigla. Actually, ang technique ko pala na ginawa dyan, or ang gagawin nyo, dapat alalay talaga sila sa dilig. Yung tipong hindi talaga matutuyuan ng ang potting mix nila. Katulad nito, oh, matutuyo na naman yung potting mix niya. Buti na lang umulan ngayon. Hindi ko siya pwede ilagay dito kasi baka may pusa, biglang magtahulan yung mga dogs ko. Ayan. Um, dapat alalay lang to. Bantay talaga siya sa dilig kasi pag uh, nalupaypay siya at hindi mo agad siya nadiligan ng let's say mga one to two days pa, patay na talaga yung dahon niya. Yun yung napansin ko sa mga begonia. Lakas ng ulan. Ay, may bagong dahon. Si, ano nga ba pangalan to? Lebong? Lebong. Si Lebong. Yung ating kompakta, may bago na ring dahon. Pero usog. Etong mga nandito, paulan na natin to, guys. Sayang ang ulan, tubig ulan. Dito isasabit ko. Yan, namatay na yung ano, hindi ko na naalis yung ating dolphin. Kasi naano sila eh, nasobrahan sa init. Yung nando naman, okay. Eto, eto, mahaba. Ayan. Sino pa? Eto rin. Yan, oh. May iniintay kasi ako merienda, guys. Bumili ako ng cassava cake. Eh, sabi ko, magbablog ako ngayon. Ang ending, hindi ako makakapag-vlog ng maayos kasi, look, umuulan, malakas ang ulan. Hindi tayo magkakarinigan. Ayan. Yan na lang yung gagawin ko ngayon. Papaulanan ko yung ating mga hoya. Ooh. Ito na lang. Nadiligan ko na to eh. Kailan ko ba to diniligan? Two days ago. Ayan. Ay! Natutuluan ako. May mga tulo na rin. Kasi sobrang lakas ng ulan, so naiipon yung banda doon na tubig. Hindi lahat pumupunta dito. Ayan oh. Favorite ko talaga to si Darlie Sunshine eh. Yung isang Darlie Sunshine na nandun, inilipat ko dito sa ulanan. Ayun oh, sa ulanan. Yan.
Tapos, yung ibang mga mother plant ko na succulent, ayan, pinaghihile-hilera ko dyan. Para, ay, ang dami na palang damo ni ano, Peach Candy. Ayan guys, so matagal na yun sa akin. Yung mga, halos mga mother plant na nandito, yan yung mga matatagal na sa akin. Pati to si Ghost Plant. Ayan o. Ito, imported ko to nabili. Pinagpugot-pugot ko. Hindi ko na alam kung nasa na yung iba. Ito rin, imported ko din to nabili. Ayan, si Cheesecake to eh. Pero hindi cheesecake yung pagkakabili ko sa kanya. Iba ang I D niya. Pero cheesecake yan nung naging ganyan. Ano yan? It takes mga three to four months bago nagkaganyan kasi tulog siya ng mga three to four months. I think, yeah, mga three to four months tulog siya. Ibig sabihin, wala siyang growth or ano siya, kung anong yung nabili mo or kung ano yung itsura nung nabili mo, ganun pa rin siya. So, pag mga imported na succulent, ayan oh, matagal siyang magising pero okay naman siya after. Buti na lang, naulan na na sila. Hindi na siya didiligan. Ayan oh. Ay, iiwas muna natin to. Kasi yung isang nakalagay dito guys, si Darlie Sunshine, iiwas natin. And diligan ko pala yung ibabaw kasi pupugutin ko to guys eh. Wait. Katagalan, pupugutan ko to. Hindi ko lang in-expect yung ulan ngayon habang naliligo ako. Ano siya, biglang kumulog, nagtakbuhan sa C R. Yung mga alaga ko, takot kasi si Kisses at saka si Koki sa kulog. Si Cotton Chill lang eh. Kinakalampag niya para buksan ko. Yan. And yung ibang photos ko na galing Japan or mga Japan cultivar, pinropagate ko na lang siya. Kasi nung time na hindi ko siya naasikaso, parang hiwa-hiwalay na yung dahon niya. Parang natuyo yung ibang dahon. Kaya pinropagate ko na lang muna. And then pag nag-ano, nag-ugat-ugat na ng bago, ayan, maaalagaan natin. Oh my God! Sana magustuhan nyo yung ulan-ulan nyo dyan. Kasi, ay, I think naulan na na rin to kagabi. At saka nung isa pang gabi. Dahil ito, three days ko nang inalis yung mga nakapatong dito. So, naulanan. Para naman magkaroon na rin ng bagong suloy itong si ano. Wala pa tong suloy, ang tagal na, ilang buwan na. Di tuloy ako makapag-vlog ng ayos. Hayaan nyo na, mag-ikot na lang tayo dito sa garden. No? Kasi minsan lang naman tayo makapagkwentuhan ng ganito. Ayan, naulanan na sila.
Oh. Binaba ko lang dun yung ibang mga peperomia natin. Kasi, inilipat ko tong mga to. Dati sila nandito eh. Tapos yung mga begonia na yan, tinanggal ko dun sa mga six, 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 six. Ay! Oh my God! Bumagsak! Oy! Sorry! Bumagsak yung pinaglagyan natin, guys. Lakas ah. Kala ko kulog. Bumagsak. May nasira. Ayun oh, ibang dahon. Ano yung may langgam? Oh my God. Kalokohan ko talaga. <laughs> Yan. Dagdagan na lang natin to ng potting mix. Ayan. Buti na lang konti lang yung nasirang dahon. Ito lang dalawang hoya yung bumagsak. Hala. Tingnan natin. Baka tumama sa sasakyan. Wala naman. Ibalik na natin. Eto guys, oh, sa sobrang bigat, umano siya, natanggal siya sa pagkakasabit, naging flat. Lagay muna natin dito. And then eto, konti lang naman yung nabawas sa dahon. Siguro mga tatlo. Ayun, dalawa doon. Oh. Tapos, isa dito. And then, yung si Crimson Queen, dalawa lang yung nasirang dahon. Ayun, binanlawan ko na lang dito. Dito ko na lang ipatong. Ay, sus. Ito, ibalik na natin to. Oops! Kinakabahan ako eh. Ito kasi naulanan na eh. Alisin na natin to si Kenshana. Dito ka na, delikado ka. Tama na ulan mo. Saglit lang na ulan. And then, Ano ba? Alin na nga alisin ko dito. Nagkaroon patuloy ako ng ano dito. Gagawin. Buti na lang hindi siya tumama sa sasakyan. Ano ba yan? Napakadelikado talaga yung mga ginagawa ko. Sayang oh. Ito, ililipat ko to guys. Ito. Tapos dadagdagan ko si Mendoza. Ayan pala yung hinahanap ko. Sabi ko, kailangan ko pa ng Mendoza dun sa labas. Take two guys. Ito namang isang to yung nasira. Si, G-, si Gilatis. Oh my God. Alisin ko na nga. Delikado, delikado. Ba't nung nakaraan, hindi naman siya nasira? Oh my God! Sumama siya. Ay, ay, may gagawin tayo ngayon. Alisin ko na muna to. Baka sumama rin. Balik ko na lang sila sa pwesto nila. Nagbagsakan guys yung ating ginagawa. Tignan natin. Sana walang putol-putol to. Buti na lang meron ako ditong potting mix. Aayusin ko na lang to. Pero hindi na, buti na lang hindi siya nasira. Oy, in fairness, walang dahon na nasira dito. Kay si Gilatis. Yun nga lang, nagbuhol-buhol tong si ano, buttons. Ayan na, ayusin ko siya ngayon. May naputol na isang dahon. Kalokohan ko. Ay, hindi isa.
May dalawang nasira. Pero ipopropagate ko yan. Mabilis lang naman siyang ipropagate. Tataka ko, bakit yung ano naman, nung isang gabi, umulan din, is ganyan din yung ginawa ko. Hindi naman siya nasira. Tingnan nyo tuloy, oh. Kakasabi ko na wala akong gagawin ngayon kasi umuulan. Yan, may ginawa tayo. Hmm. So, ayun, double kill. <laughs> Double kill. Double ligo. Punasan ko lang kayo, ha. Nagkadumi kayo. Ayan, nakaligo na ako eh. Tapos nakaligo na naman ako ngayon. Parang walang nangyari. Ayan. Nabawasan ng tatlong mahaba yung aking buttons. Tapos dito, sa kay Akuta, tatlo. Tapos si Akuta. Ay, si Akuta nga. Tapos etong si Crimson Queen ay dalawa yung nalagas. Dami pa naman yung tumutubong dahon. Ayan o. Iniisip ko na ilagay na lang siya dun sa gilid eh. Nung nakaraan naman, nilagay ko tong mga hoya ko dito. Actually, nung isang gabi nga lang. Tapos tanghali ko na siya nailabas. Ay, I mean, naibalik dahil nakatulog ako. Dami pang tumutubo oh. Ay, I mean, daming dahon na. Yeah. Daming tumutubong dahon na bago. Ayan. Ito yung nalagas, tatlong piraso. Mamaya ko na to itatanim. Pagpuputol-putulin ko kasi ano to, tutubo ulit to. Ayan, tutubo yan kasi matured na yung kanyang mga ugat. Makapanood na nga lang. Sabi ko kasi wala naman akong gagawin dito sa garden. Iniilit, iniikot-ikot ko lang kayo habang umuulan kasi kako, hindi ko na iba-vlog yung gagawin ko dapat na vlog. Nakarma tayo. <laughs> Kasi nung sinabi ko lang akong gagawin, binigyan ako ng gawain. Ito ring ibabaw na yan guys, nadidiligan din yan. Yan yung mga ibabaw na yan. Kaya hindi na tayo magdidilig kasi ilang oras din naman yung ulan. Nagsimula siya two thirty ng hapon. Ngayon, hindi ko na alam yung oras ngayon. Pero siguro naka magto two hours. Ay, ito pala yung cellphone ko. three fifty-five. two thirty to three fifty-five. three fifty-five. Kita nyo ba? Ayun, three fifty-five. So, dito ko na i-end ang ating vlog at ako'y magmemerienda na. Magkakape kami. Dumating na yung aking cassava cake. Woo! Nabasa na naman ako. Ayan o. Nagtakbuhan yung mga baba. Baba! Hi! Wala na ulan. Ganito lang dito, guys. Yun yung sinasabi ko sa inyo na pag umuulan, isa, dalawang oras, and ngayon, madilim siya ng mga bandang alas dose ng tanghali. Tapos, umulan siya ng two thirty. And, natapos ng mag-aalas kwatro. So, ganun lang siya. Pero maliwanag pa din, guys, diba? Ayun o, maliwanag pa rin.
Pinagdilig lang ang ano, pinagdilig, nagdilig lang siya sa garden ko. Bye-bye guys! And sana nagustuhan niyo yung ating video for today. Kahit wala naman akong ginawa. Ay, meron pala akong ginawa. Sabi ko pa naman, maglilibot lang tayo dito sa garden. Tapos biglang may nagawa tayo. So, ayun lang. At dito ko na i-end ang ating vlog. Magmimerienda na kami. See you guys on our next video. Bye! Oh, ayan na oh. Exposure. Mm, gusto daw nila ng exposure, guys. Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Hi! Hi, puti!
Cystic fibrosis.